Panoorin niyo po ha.
Ma'am, may we have your reaction po doon sa naging hakbang ni Marcos Jr. to investigate contractors on the flood control project? Sa tingin niyo, ma'am, mas dapat
Tapos nag-survey-survey pa siya, mga kababayan, ano. Ah, dinampot, dinampot ang mga semento. Uy, bakit ano? Parang pulburon lang itong mga semento, nadudurog daw, mga kababayan, pag ano na, pagpisil niya.
Imbestigahan at panagutin ang mga
Ginaganyan-ganyan pang texture, oh.
kongresista na involved sa anomalous project kaysa sa mga contractors?
Well, lahat sila dapat. No?
Lahat sila. Hindi lang contractors, mga kababayan. Tanungin din, bakit naging ganyan ang ginawang project ng mga contractors? Nagbawas ba sila, mga kababayan? Cost cutting? Dahil hiningan sila ng mga buhaya ng cut? At paano ito nakalusot? Pati DPWH, mga kababayan, kanilang mga tauhan yung mga nag-i-inspect sa mga project. Paano yan pumasa sa quality control, quality assurance? Pati yan, imbestigahan.
Hindi lang yung mga contractors dahil yung mga contractors ay mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Kung maalala
Sila-sila lang din. Pati yan si Zaldy Co, mga kababayan. Yumaman yan dahil sa pangungontrata sa gobyerno. Marami sila.
ninyo, meron akong ginawa na interview noon kung bakit ako umalis sa Department of Education. Binanggit ko doon na dalawang tao lang ang
May hawak ng budget.
nagde-decide sa budget ng Pilipinas. Yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co.
Oh. Yan dalawang yan, mga kababayan, no? Habang nandyan yan, hindi tayo maniniwala dito sa kunwari ni BBM na ano, pagtutugi sa mga kurakot, mga kababayan. Punot dulo niyan eh, sila-sila lang din, mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga tambaluslos dyan sa Kongreso.
At yung mga kasamahan nila o mga grupo nila, kasama din nila yon sa paghati-hati noong budget ng Pilipinas.
Oh, hati-hati pa more.
Dahil nakita namin yon sa Department of Education, nabanggit namin yon kay BBM.
Sinumbong niya, mga kababayan, eh, kay bonggang bonggang bongbong. Na, ngag, oh, bakit ganito? Ang mga gustong gusto nasa kanila, oh, dito sa amin dahil malaki ang cut nila, mga
Pero noon ay wala siyang reaction. Tapos bigla ngayon, meron na siyang reaction. Paniwala ko, ginagawa nila yan para lang sabihin sa susunod na baha na, "Oh, tingnan nyo, may ginawa naman kami."
Tingnan nyo, oh, may ginawa naman kami. <laughs> Yan na lang, mga kababayan. O kung babaha man, sasabihin nila, "Ah, kinurakot kasi yung dating mga budget eh, under my watch." Ang ginagawa niya, mga kababayan, binibigay niya ang sisi doon sa mga ano, sinasabi nila contractors ko, no? Oh. Di unang-una, bakit nalusutan ka nga? Meron pa mga billion-billion na mga